Hello po, hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay 22 ng Agosto 2025 at ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas 7 ng umaga. Araw po ngayon ng Biyernes at nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal. Alisan muna natin yung flood control, ano. Punta muna tayo ngayon dito kay Apollo QUIBOLOY, na kung saan naka-headline kahapon at nung isang araw pa na yung Amerika ay humiling sa Philippine government na i-extradite na si QUIBOLOY. Opo. Ang title ko po ngayon ay Apollo QUIBOLOY nakikiusap huwag extradite sa Amerika. Nakikiusap siya ngayon yung attorney niya na huwag siyang dalhin sa Amerika. Opo. Yan po ang headline ngayon. Kahapon at saka nung isang araw. Ngayon ay nais ko lang po magkomento rito, no? Na para sa akin po, ano, at ako po ay naandito sa Los Angeles po ha. At alam ko na pahina na ng pahina yan si QUIBOLOY. Pinuntahan ko po yung church niya dito, dyan sa malapit lang dito, eh, isang oras lang eh, ang layo sa akin eh. Pinuntahan ko nung immediately na nahuli siya, mga after 3 weeks, pinuntahan ko, wala nang umaatin eh. Opo. Hindi naman sarado, pero parang iilan na lang. Opo. Ay hindi na makuan yan, hindi na niya ma-maintain yung church niya dito sa Los Angeles, Van Nuys ata, Van Nuys. Pinuntahan ko, inobserbahan ko, ay matagal din ako doon, halos isang oras. Oh, wala nang kwan. At yun nga, ay yung balita dito sa Los Angeles, sinarado eh. Pinadlock eh. Pero hindi ko nakikita yung padlock. Kwan lang, yung gate hindi nakabukas. Opo. At saka yung garahe, ay wala. Walang kang umaatin eh. May mga tao dun sa loob, compound kasi yun eh. Compound. At ipinakita ko na yan dito nung pinuntahan ko, pinost ko dito sa vlog ko.
Ngayon ay ang masasabi ko lang dyan po ano, at dahil nga ay kulang ang oras natin, imi-maintain ko lang na 15 to 20 minutes, ay dapat talaga dalhin na siya dito sa AMERICA. Kasi dyan po sa Pilipinas, nakita naman po natin eh, hindi ba? Nakita naman po natin yung papaano ka-impluwensya ang pera dyan sa Pilipinas. Ako hindi ko inaasahan na ang Supreme Court eh ganun ang desisyon eh. Hindi ko inaasahan yun. Pero nga malaking pera siguro ang na-involve dyan. Kaya ganun na lamang ang desisyon ng Supreme Court. Kahit na wala sa hulog, ay talagang binabatikos ko po yung Supreme Court eh. Kahit na wala na sa legal basis, ginawa pa rin nila. Malaking pera po siguro ang natanggap nila ng Supreme Court o ng Korte Suprema. At ngayon, may ugong-ugong din na lumalabas na maaring involved din ang China. Ay delikado po talaga yan. Kung yung desisyon ng Korte Suprema ay pera ng China ang ginagamit dyan. Na pwede rin. Pwede rin. Interesado kasi ang China eh. Sobrang interesado ang China na mamuno ulit ang mga Duterte. Kasi nga hawak nila yan sa liig eh. Oh. Yan ang nakakatakot dyan. Oh, kaya para sa akin, dalhin na yan si QUIBOLOY sa AMERICA, dito sa AMERICA. Dito nga kinasuhan yan eh, sa Los Angeles eh. Sa Kwan. Orange County. Orange County. Oh. Doon kinasuhan yan eh. Oh. At yung mga kaso niya ay ganyan din sa Pilipinas. Plus pa, yung ibang kaso niya, mabibigat din eh, yung nagpupuslit siya ng dolyar. Oh. Ginagawa niyang alipin, namamalimos yung mga nire-recruit niya, yung mga bata dyan sa Pilipinas, nire-recruit niya at namamalimos dito sa AMERICA. O yun ang inuuwi niya ngayon. Ayun, kaya nga ikwan eh, dapat talaga dalhin na siya dito sa AMERICA. Kasi nga, delikado po dyan eh. Dyan sa Pilipinas. Kasi nga, ay Halos lahat ng tao na dyan nababayaran eh, hindi ba? Tignan nyo po yung flood control project. Bilyon po ang ghost project. Oh. Ay ang daling hulihin yan kung talagang huhulihin yan. Kasi kung sino ang nag-insert, yun yung involved ah. Kung sino ang naglakad ng pera doon sa DBM o sino ang naglagay ng, yung nga, nag-insertion po yan eh. Tinanggal nila yung budget ng iba, tinanggal nila, katulad ng education, tinanggal nila ang budget ng education at in-insert, pinalitan ng project ng flood control. Oh. Tinanggal nila ang budget ng health department, tinanggal nila yung mga budget doon at pinalitan nila ng project ng DPWH o yung flood control. Yan ngayon ang paborito eh. Yan ang <laughs> paborito nilang project. Opo. Kasi nga ay siguro bihira ang nakakaalam, bihira ang sumisita. Oh, dati ang mga kalsada po eh, ang paborito nila. Nung bata-bata ako ay ang paboritong project ay yung widening of roads o yung nga farm to market. Yun nga farm to market road. Kasi ang dali eh. Oh. Ang dali eh. Oh, lilinisin lang yung pagdadaanan, tatambakan. Oh, pira na, hindi ba? Oh. Dito nga sa amin eh, ang daming ganyan eh. Dito sa probinsya namin na tinutubuan lang ng kwan, tinutubuan lang ng talahib. Oh, pira na. Hindi ba? Sinimintuhan pero wala din eh. Hindi rin nadadaanan kasi nga ay parang kwan lang eh, nilagay lang yung project para magkapira. Ganun lang. Pero actually, wala naman nagdadaan. Ganun po. At nakasama pa. Nakasama pa dahil nung pinag-aralan ng mga tao, yung matatandang tao po, pinag-aralan nila, ngayon, ay yan ang nakakasanhi. Sanhi po yan ng flooding. Kasi nga yung papuntang dagat na tubig hindi na makapunta dahil may kalsada na. <laughs> Hinarangan nila kanya. Ay mga culvert lang ang inilagay, maliliit pa.
Kulang pa. O, kulang yung culvert at saka maliliit pa. Kaya babahain talaga. Abutan ng araw bago makaalis yung tubig. Ganun po yan. Ngayon ay balik tayo dito kay QUIBOLOY. Dapat talaga dalhin na yan sa AMERICA. Opo. At palagay ko ay ganyan nga ang mangyari dyan kasi nga napakayabang. Opo. Oh. Napakayabang. Ay hindi ko makalimutan po eh yung ginawa niya sa ABS-CBN na pinasara niya. Oh. Of course, kasama niya si Marcoleta, hindi ba? Oh. Si Marcoleta ang kwan dyan eh, front runner dyan eh, doon sa kwan eh, doon sa lower house eh. Oh, hindi ba? Kasi nga sila ay hawak ni Duterte. Oh. Si Marcoleta. Oh. Yun ang inupahan siguro ni Duterte para ilakad. Na kesyo hindi nagbabayad ng buwis, kulang ang bayad ng buwis, ay bakit ipapasara mo? Ay pagmultahin mo na lang ah. Hindi ba? Pagmultahin mo na lang. Oh. Pero nga ay ipinasara nila, kayabangan po yun. Alam niyo po mga kababayan, mga minamahal, ay gusto natin ang communication natin ay sophisticated o yung nakasunod sa modelo, hindi ba? Ay yan ang pinaka-sophisticated na kwan eh, broadcasting company sa Pilipinas eh. Oh, bakit ipapasara nyo? Oh, kumpleto na sila ng mga technician, ng mga talent, hindi ba? Oh. Ay ipapasara nyo, adi economic sabotage yan, hindi ba? Gusto natin na maraming trabaho, ay ayaw nyo ng maraming trabaho. Gusto natin ang mga investor mag-invest. Ay ang daming ang investment niya ng ABS-CBN eh. Oh. Pero ipapasara nyo, economic sabotage po yan. At yung 11,000 ata to 12,000 ang naapektuhan eh, na natanggal dyan eh. Oh. At palagay ko hindi lang yan, pati yung mga tricycle boy dyan sa paligid na yan, mga kantin, mga runner, hindi ba? Mga barker ay pati yun <laughs> apektado ah. Mga extra, hindi ba? Oh, ang dami po niyan na nabubuhay yan dahil dyan sa mayroong ganyan, yung ABS-CBN. Pero binaliwala nila yon at pinasara nila. Ngayon ay palagay ko maraming umiyak doon. Pati mga artista kasi nawalan sila ng kabuhayan eh. Oh.
At doon sa umiyak, yung mga apektado, kung mayroong isang matuwid, ano? Mayroon lang isang matuwid doon, ay didinggin po ng Diyos eh. Kaya nga ganyan siguro ang talagang kahihinatnan ni QUIBOLOY. Dahil nga sa sobrang kayabangan, hindi ba? O ano pang ginagawa niya noon, hindi ba? Yung pina-stop niya yung lindol, sabi niya, <laughs> oh, ay hindi lang kayabangan yan eh. Hindi ba? Haughty spirit po yan. Haughty spirit. Oh, sumubra na. Oh, pride goes before destruction and a haughty spirit before the fall. Yan po ang nakasulat sa Biblia na parati kong ginagamit. Pero hindi ko na po gagamitin dito dahil pumili naman ako ng ibang verse. O ito po ang ito po ang mga verse na i-share ko sa inyo. Bakit hindi na makakalusot yan si Apollo QUIBOLOY? Ganyan na yan. Pati ito si Duterte. O, ICC na yan. Kasi nga mayayabang. O, ito ha, James 4 verse 6, but He gave more grace. Ang Panginoon po nagbibigay ng grace o kagandahang loob o habag o kung ano man ang tawag dyan, mercy. But He gives more grace. Therefore, He says, God resists the proud but gives grace to the humble. Ayan po, hindi ba? O, God resists the proud. Ay mayabang sila eh, hindi ba? O, puro kayabangan, <laughs> hindi ba? Ipapasara niya yung ABS-CBN. Ay oo nga. Kaya naman talagang ipasara yan. Pero hindi forever. O kaya ay wala yan. Ay pwede mo ipasara yan kasi nasa inyo ang power noon eh. Ay ngayon, paano na ngayon yan? Kahit nanalo si Bongbong Marcos, kahit nakaalyado yan ni Duterte, ang Diyos po pwedeng gumawa ng paraan. God works in mysterious ways. Yan po. Oh. Kung nakikita ng tao ng imposible, parang imposible, hindi ba? Sa Diyos walang imposible po eh. Oh.
Hindi ba? Ay ako nga noon, eh, ang tanong ko sa sarili ko, paano makakalaya ito si De Lima? Panginoon kako, Lord, sabi ko, ay tulungan niyo kako si De Lima. Ay mahigit ng 7 years yan kung idagdag mo <laughs> yung term ni Marcos, 12 years kako yan na nakakulong na yan. Ay paano po yan? Ay si Trillanes, 7 years lang, nakalaya eh. Si Ninoy Aquino, 7 years lang eh, nakalaya eh. Ay paano ito? Si De Lima kako, paano makalaya ito? Umiiyak po ako sa Panginoon yan. Nagdadasal ako. At iyon nga, biglang nagbago ang ihip ng hangin, hindi ba? O, ayan na, hindi ba? O, dahil lang sa salitang tambaloslos, hindi po natin pwedeng sisihin si Marcos dyan. Kasi ang salitang tambaloslos ay nanggaling kay Sara. Kaya nga eh, God works in mysterious way. At hanggang ngayon ay ayan na nga, hindi ba? Papatayin daw, hindi ba? Kayabangan po yan. Papatayin mo ang <laughs> presidente, hindi ba? Kahit na ba may kondisyon na kung binantaan ka o pag pinatay ka ay papatayin mo rin, ay kayabangan po yan. O, bakit? Siguradong sigurado ka ba na ipapatay ka? O, masama lang ang loob. Ako ang nakikita ko po dyan, masama lang ang loob ni Sara kasi yung kasunduan nila siguro hindi natutupad. Ganon yan. Yung pag-alyansa nila, medyo naputol. O kaya, yung inaasahan niya hindi natutupad na siya ang maging ministro ng defense, hindi ba? Ang dami po niyan eh. O, ay siguro nanggagalaiti na siya, kaya ganyan yan. Pero in doubt ako kung may mag-upa ng tao <laughs> para patayin. Ay ipapasa Diyos na lang ah. Kung ako ang tatanungin dyan, ipapasa Diyos ko na lang yan. O, bakit ipapapatay pa yan ganyan? O, adi kung pinapatay mo yan, ay na parang hari sila ng impyerno, adi impyerno ka rin, hindi ba? Maiimpirno ka ah. Bakit mo papatulan yan? Tumawag na lang sa Diyos at mas maganda pa yun. Huwag tayong papatol dyan sa mga ganyan mga tao na dadalhin daw niya yung mga kalaban niya sa impyerno. Ay samantalang si Jesus Christ ay namatay, hindi ba? Si Jesus Christ pumayag mamatay doon sa krus ng Kalbaryo. Pumayag siyang ipako siya. Dahil nga gusto niya lahat ng tao maligtas. Ay tapos ito si Sara eh, ang gusto eh, Dalhin niya yung mga kalaban niya sa <laughs> impyerno. Mali eh, hindi ba? Mali eh. Proverbs 11:12, 11:2. When pride comes, then comes shame. But with the humble is wisdom. Yun nga eh. Humble is wisdom. Dumarating ang wisdom. Oh. When pride comes, then comes shame. Kahihiyan po. Oh. Sobra kasi ang kayabangan nila noon eh. Pinasara nila ang ABS-CBN eh. Marami sila yan. Pati nga si Cayetano eh, kasama dyan eh. Oh. Marami sila dyan. Pinagtulong-tulungan nila. Hindi nila isinalang-alang yung kagustuhan ng mga tao na maraming trabaho, kagustuhan ng gobyerno, maraming investor. Oh. Na sophisticated ang mga equipment ng mga kumpanya, hindi ba? Tapos ipapasara nila. Ay sila nga ngayon, wala silang mga equipment eh. Yang SMNI, hindi ba? Oh, yung pinapatrabaho pala nila dyan, mga tiway lang eh. Oh, training lang, humawak lang ng kable, eh, kwan na. Operator na, hindi ba? O technician na. O, ganun po. Malayo po dahil ang ABS-CBN kumpleto, pati generator, pati yung mga truck na dumadaan sa baha, kumpleto sila yan. Pati mga crew. Pero pinasara nyo, ayan na nga eh. Kayabangan lang eh. O, Isaiah 42 verse 8. I am the Lord, sabi po ng Panginoon, ano? I am the Lord, that is my name. Sabi po ng Panginoon, and my glory I will not give to another. Ayan po, hindi niya ibibigay yung kanyang glory. Oh, sinabi niya yan. Ay, pero ito si Apollo QUIBOLOY, eh, sinasabi niya siya ang appointed son eh. Ay, hindi ibibigay po ng Diyos yan. Hindi ibibigay. Ay, niluloko lang niya ang mga tao. O, pinagsama-sama yung mga word. O, pinagsama-sama niya, ay kinuha niya yung siya ang anak at kinuha pa niya yung appointed. Pinagmix niya. Sa Biblia din galing yan. O, kaya ngayon, ang claim niya ay siya ang appointed son of God. O, ganun po yan. Kayabangan po yan. O, ang tawag dyan ay blasphemy. Opo. Kaya, ibababa siya po ng Panginoon. I am the Lord, that is my name, And my glory I will not give to another, nor my praise to carved image. Ay ngayon po, wala na yung carved image eh. Oh, nagtataka nga ako, bakit yung mga pastor ngayon eh, yan ang parating topic nila eh, yung rebulto. At sinisisi nila ang kwan, yung mga Roman Catholic, ay nilalabanan ko po sila eh. Wala na yan sa New Testament ito, Isaiah ito. Na kung saan, nung kapanahonan ni Isaiah, ay wala pa siguro mga building na malalaki eh. Oh, wala pa yung mga kayamanan na yan eh. Ay ngayon eh, ang ginidiyos na po ng mga tao ngayon ay ang pera. Yan po ang ginudiyos ng mga tao ngayon. Kaya nga, ang nakasulat na ngayon sa New Testament, for the love of money, hindi ba? For the love of money is the root of all evil. Nagbabago po kasi ang sinusulat dyan sa Biblia eh. Depende po yan sa panahon. Wala na po yung mga card image na yan. Wala na akong alam na tao na ang ginudiyos nila ay yung rebulto. Oh. Ayan po ano. Pero dito sa Isaiah nga, nor my praise to carved image. Hindi niya ibibigay. Oh. Ay noon yun. Pero sa ngayon, for the love of money is the root of all evil. Yan na po ang kwan ngayon, ang nakasulat sa New Testament. Oh, wala na yung carved image na yan, wala na. <laughs> Oh. At totoo po na nangyayari ngayon yan. Dahil nga dyan sa yung flood control project na yan, billion na po eh. At kung ako si Bongbong Marcos, yan ang uunahin ko, yung mga ghost project. Opo, sino ang nag-insert? O, sino ang contractor? Ay hawak din nila yan eh. O, parusahan sila yan. Parusahan sila. Ganun po yan. Walang lusot yan. Kasi nga, pupunta ka doon sa baryo eh. Halimbawa, tatlong baryo kunyari ang nilagyan ng flood control. O, tanungin yung mga tao doon, mayroon bang sinimento rito? Wala. O, mayroon bang nagpatsi dito ng simento? Wala. O, ay bakit? O, yan na. Huling-huli po yan eh. Opo. Mabibilanggo yan, yung kung talagang ilalaban yan. Ghost project po yan eh. Wala kahit na isang supot na simento, kahit na isang bato, kahit na isang libor na <laughs> dinala dyan, wala. Siguro yung mga nagsurvey lang doon o nagchismis lang doon, o At i-discuss ko po yan sa susunod na kuwan ko, ano, patungkol dyan sa mga ghost project na yan. O sige po, at hanggang dito na lang po, ano, at panalangin ko po sa Panginoon, mga kababayan, mga minamahal, bago po ako mag-umpisa ay sana ay yung mga nakikinig ay makakuha ng wisdom na nanggagaling po sa Panginoon. At muli, mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.